Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
O yan mga idol, oh, tuloy-tuloy lang kami sa pagbibiyahe ni Sir Mike. Ayos na ayos, ang lamig-lamig dito sa daan pa lang, ramdam mo ng lamig dito. Oh. Kita nyo naman kung saan tayo dumadaan. Pakurba-kurba lang tayo pero sulit na sulit mga idol ang biyahe natin. So ayan, sige, kurba-kurba lang Sir Mike. Ayan. At makakarating din tayo sa Mayoyao, Ifugao. So, inianyayahan ko po yung mga riders dito, mga idol, yung mga mahilig bumiyahe. Talagang sulit dito mga idol, oh. At dito, oh, nakarating na tayo sa Aguinaldo. Ayan, oh, kita nyo naman. Dito pa lang eh, ramdam na ramdam na natin dito yung ano, yung lamig. Oh, yan oh, oh. Patayo-tayo lang ako rito eh, oh. Pero yung likod ko dyan eh. <laughs> Tignan nyo naman mga idol, oh. Sulit na sulit yung likod ko dyan, oh. Pag tumingin ka sa baba, ay nako. Parang nangangati yung talampakan ko dyan mga idol, oh. Tignan nyo naman, oh. Ang lalim-lalim na bangin yan. Pero tanaw natin yung Santiago dito. Ang taas-taas, oh. Nandito sa view deck na to. Ayos. Oh. Ang ganda-ganda, oh. Sige, biyahe lang tayo, Sir Mike.
Saan?
At yan, papasok na kami dito sa ano.
Entering the uh, municipality of Jose Aguinaldo.
Dito sa bayan ng Aguinaldo.
Aguinaldo.
Talagang bilib na bilib ako kay Sir Mike dito.
Yan.
Talagang tinur niya ako mga idol, oh.
Mga idol.
So, yung mga mahilig gumala dyan, ayos na ayos dito mga idol, oh.
Ramdam natin ang lamig dito sa lugar na to.
Hindi kayo magsisisi, yung mga mahilig sa mga motor dyan, sa mga rides. Ayos na ayos dito. Oh, ito, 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 ito yung police station ng ano, ng Aguinaldo.
Ifugao.
Sa kanan yan eh. Yan yung town hall nila mga idol, oh. Yan. Kaupo-upo lang yung isang police doon. Oh.
Ayan, umikot kami ni Sir Mike eh. Umikot-ikot lang kami mga idol. Ayan, sige, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Hanggang, oops. Ayan. Ayan oh, ayan na yung boundary natin at uh, welcome to Mayoyao.
Ayan, talagang huminto pa tayo mga idol, oh. Welcome to Mayoyao.
O, kita nyo naman mga idol.
Ayan.
Ayan oh.
Grabe ang tirik ng kalsada dito mga idol.
Oh. Sa side niyan, sa baba niyan, oh, tingnan nyo naman. Parang sa pelikula lang makikita mga yan. Pero pag pinunta nyo dito mga idol, uh, tulad ng sabi ko, hindi kayo magsisisi.
Welcome to Mayoyao. So,
O yan, may mga spring-spring pa sila dyan, mga falls sila dyan eh, sa taas. Ayun dyan din yung school ng mga bata, elementary ata yun, oo, elementary. O sige, tuloy lang tayo sa biyahe, Sir Mike. Talagang si Sir Mike eh, talagang tinutur tayo.
so ayan mga idol, palapit na tayo ng palapit.
Ayan, hinintuan pa ng ano, ayan oh, ano na yan, nakasulat na dyan, oh.
one point nine kilometer.
Uh, waterfalls.
Waterfalls.
Uh, nasa taas daw yung waterfalls. Pero alam nyo mga idol, pag tag-init, kahit tatlong beses tayo maligo, pero pag malamig, eh pwede tayong magpas. Pero pag dito sa falls na to, baka pwede natin subukan mga idol. So ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe namin ni Sir Mike hanggang sa, oh yan, nadaanan na namin, nakarating na kami ng Mayoyao, oh yun, no? Don't touch pa yung mga blade-blade dyan, huwag mong hawakan yung talim, mangangalawang yan.
Don't touch the blade. Huwag hawakan.
Oh, at tagtanong tayo kung magkano, ay mura lang yan mga idol, pasyalan nyo dito at makakabili kayo ng magagandang itak, kutsilyo. Ayan, kaya ayan, oh, tuloy na tayo Sir Mike dun sa taas. Punta na kami doon sa ano eh, sa competition ng airgun shooting competition namin sa taas ang venue namin, sa site namin mga idol. Ang tirik-tirik ng daanan dyan at nadadaanan pa namin yung mga naglilinis dyan kasi sipag ng mga tauhan nila rito mga idol, yung mga residente dito. Oh, yung nadaanan namin yung mga bata dyan eh, yung mga ewan ko siguro mga kanyan, high school or uh, mga college level yung mga naandyan na naglilinis. Daanan namin dito eh. Ang tirik-tirik ng mga kalsada. Sobra. Oh, andyan, andyan na yung mga naglilinis oh. Sisipag nila mga idol oh. Hindi lang kami pwedeng mag-slow motion dahil uh, ano, masyadong paahon yung kalsada kaya medyo mabelo si Sir Mike eh. At ito, ito yung malapit na ata kami rito ng ano eh, sa site ni S B, si Sanggunian. Ayan oh. May kubo siya dyan si ano, uh, si Konselor. Ayan, malapit na, malapit na.
Pakilala naman dito ibang
Malapit na kami rito eh. Oh. Ayan. Sige, paahon-paahon lang. Ayan, oh, may nagkon pa, landslide. Pero matik, linilinisan din kagad mga idol. Oh. Ayan, sige, akyat lang, akyat lang. Eh, birit lang, birit lang Sir Mike. Ayan. Hanggang sa marating natin yung uh, isang uh, kaharian ni Konselor. Ayan, oh. Oh. Ito, ito yung area ni Sir. At nakarating din kami dito sa kubo niya. Pero hindi pa dito yung pagpapahiringan natin mga idol. Nasa taas pa. Mas matirik pa yung daan pala papunta ron. Oh, oh, yun, oh, yun, doon, doon. Nako, napakataas. Ito. Ah, sulit na sulit dito yung tinuluyan namin yung area ni Sir Councilor. Ayan, ayan. Oh. Susulat natin dyan yung pangalan niya. Eh, ayan. Nandun. Ay, kawawa kami ni Sir Mike dito. Halos di namin maubos-ubos yung isang kaldero nga ano. Ah, ano bang tawag dito? Kambing. Kambing, kambing mga idol.
Ayan mga idol, nandito na tayo sa mismong site.
Native na kambing. Ayan, oh, ayan oh. Na umakyat na kami.
Talagang panalong panalo tong lugar na to.
O, tignan nyo naman.
Ayan mga idol, oh.
Rice terraces mga idol. Ayan.
Airgun competition tayo pero sa
So, dun sa mga mahilig gumala, ayan, oh, tignan nyo naman mga idol, oh. Sulit na sulit talaga yung
tour natin, panalo na. Ayan, oh. Yung mga rice terraces.
tanawin dito. Oh, hindi ka malulugi.
So,
Ma malamig, malamig pang simoy ng hangin kahit hindi Pasko mga idol.
ito ang lugar ng Mayoyao.
Oh, tignan nyo naman. Oh, dito ano makikita ang mga sakripisyo ng mga residente dito kahit medyo malayo ang kinatitirikan ng kanilang mga bahay-bahay ay kung ini-imagine mo, ah, kung may bibilhin ka lang sa baba, eh mapapagod ka na, pero sila talaga makikita mo ang sakripisyo nila at uh, pagtsatsaga sa kanilang mga tirahan.
Kita naman mga idol. Tignan nyo yung mga bahay-bahay nila, oh.
O, mga idol, o, tignan nyo, ramdam kong lamig dito at ramdam ko yung uh, sariwang-sariwang hangin. So doon sa may mga Lalo na sa may mga karamdaman. Pasyal lang kayo dito mga idol, siguradong tanggal yan. O yan, dito na kami sa taas. Makikita mo na yung I love Mayo Mayoyao. Yan, dito sa taas. Dito naganap ang labanan ng mga Hapon at ating mga mamahaling minamahal na mga, anong tawag natin dito sa mga sundalo noon na lumaban sa mga Hapon. Oh, ayan, tanaw na tanaw yung ano eh, yung rice terraces dyan.
Tuhan natin.
Oh. At doon yung mga barangay official na sila nga nadatnan namin dito na naglilinis.
Mayoyao. Bilib ka sa kagandahan ng lugar na ito.
Oh, pero sa paligid-ligid niyan, andyan pa rin yung mga magagandang tanawin.
Ayan o. Wow, Mayoyao.
Oh. Oh, doon tayo. Ayan oh, si ma'am nakaupo. Ayan, picture-picture lang siya. Ayan, mga galing din sa mga ibang lugar yan mga idol. So ayan, andyan nakasulat yung ano eh, mga sundalong lumaban sa mga, anong tawag dito, sa mga Hapon, sa mga kurikong na Hapon noon na, noon na. Ayan oh.
twenty seventeen.
Yan nakasulat mga,
This memorial was transferred from Tikot in twenty seventeen.
oh, tignan nyo. Ayan mga idol. Kinunan-kunan ko lang ng ganyan na ano eh, para may souvenir tayo, no. Ayan. Dito namatay yung mga ano eh, yung mga bayani natin na lumaban sa mga Hapon. Hmm. Andyan nakasulat lahat yung mga pangalan nila mga idol. Hmm. At ito yung nakatayo dyan. Hindi ko ata nakunan yung nakatayong sundalo doon ah.
Dito pala naganap ang sagupaan sa pagitan ng mga
Oh. Ang labanan sa Mayoyao.
ito. Dito naganap kung saan tayo puputok.
Ayan. So kinunan ko ulit eh. Ayan mga idol. Inuulit ko, dito naganap ang digmaan sa panahon ni Hapon at ating mga minamahal na sundalo. Yung nakasulat na taon. Ayan, nakunan ko pala yung nakatayong sundalo dyan. Akala ko hindi ko nakunan. Ayan, oh, mga idol. Oh. Ayan, nakunan ko pala. Doon tayo puputok eh, sa dulo. Doon. Oh. Tapos dito tayo. Ayan.
Tropa natin hunters dito. Ito yung nagdagang press natin.
Ayan, paturo-turo lang si Sir Mike eh, kung ano yung diskarte na gagawin natin eh.
Sir Mike.
Ayan oh. At ito yung mga masisipag natin mga kasamahan dito.
Ito ba yun nagbantay-bantay sir?
At ito yung ating uh, Vice Pres ng uh, Ifugao Hunters.
Ito mo kanya. May kaslang gayong matirik ng kalsada.
Ayan, oh, tanaw na tanaw sa baba. Talagang kung gusto nyong pasyalan mga idol, ayan, oh, tignan nyo yung parang bitukang manok na kalsada sa baba, oh.
Ayan mga idol, titirik ng mga kalsada dito. Yan yung rice terraces oh.
Grabe ng tirik ng dahan na yun dito eh.
Kitang-kita dito oh.
So ayan, eh, hindi ko napigilan na aking sarili.
Diba?
Ayan oh, pa-selfie-selfie video lang ako sa oh, dito.
Mayoyao.
Yun nga, dahil uh, maganda yung view.
Mayaw-yaw. Mayoyao.
Eh, hindi natin papalagpasin yung pagkakataon mga idol na
So dito naganap ang digmaan sagupaan ng mga Hapon.
kunan o capturan ng uh, mga pictures, video para ating uh,
Ayan oh. Wow, Mayoyao. Kasano tanga-tanga <laughs> dito sa kaldero sir oh.
souvenir o
Dududwa kami. <laughs> Oh. Nagadupay na eh.
kikita natin. Eh, tignan nyo, eh, hindi na ako nakatiis din, oh.
Oh, dupay lang ganap bigat ata.
Punta rin ako dito eh. Ayan.
Hmm. Pati buwa.
Ewan ko ba yung ano yung pinagsasabi ko dyan.
Ne, talaga nga do nga basto atoy.
Oh, ayan mga idol.
La kami kwa dito yay.
Oh, gabi na, nagugutom na kami ni Sir Mike dito. Ayan oh, yung sinasabi kong kambing.
La kami ranger dito. Um, adu mo't tisungrod me.
Oh, yan oh.
Oh. Tama.
Halos di namin maubos to.
Good morning, good morning, good morning, Mayoyao.
Kinaumagahan pa mga idol, meron pa yan eh.
Ayan.
Hindi namin maubos eh.
Agpapudot tayo ti danom, ta agkape tayo kakabsat.
So, shout out kay Sir Councilor na siya nga nagbigay sa amin ng mga pagkain.
Ayan. Morning, good morning, good morning, Mayoyao. Mayaw-yaw. Iman buraknan. <laughs> Ugsa manen. <laughs> Back up. <laughs> Uh. Good morning, good morning, Mayoyao. Nangabak tayo tuyin. Hmm. Nagmayat dito eh. Parmi burak naman ni kwan eh. Oh, dagi ulo kada saka na dagi pa lang pang sinampalukan. <laughs>
May may kat may kat to damdama kita kuana lasag na.
Oh, <laughs> data kalo nang nan.